Bakit kaya yung mga toothbrush natin, love na love ng mga ipis? <laughs> Nakakatakot kaya sa gabi, tapos pupuntahan yung toothbrush natin, no? Tapos nakatiwangwang lang. Tapos pag toothbrush mo ng umagahan, <laughs> nandun yung mga itlog ng ipis. <laughs> This time, mga mima, pang-apat na bili ko na nito, iwas ipis. Lagayan ng toothbrush at toothpaste. Tingnan nyo. Nasasara siya, naiikot siya ng 360 degree. Ayan, kung kayo ay matubig, at tapos bigla nyo na nilalagay, huwag ka mag-alala kasi meron siyang drainage. Ayan. Tatapon nyo lang sa lababo and ibalik nyo lang para pag tumulo, dito lang ulit mapupunta. Nung una, akala ko to, maliit lang. Malaki pala siya. Nashock talaga ako. Sabi ko, tapos ang ganda ng kulay, napaka-aesthetic ng kulay niya. Tingnan yung kurtina namin, no? White and gray. Di ba kakulay? Yung ventilador namin, white and gray din. Ang ganda tingnan kasi sa bahay kapag ka ganun yung combination. Parang nakakasosyal. Kahit di tayo sosyal, parang nakakasosyal tingnan. Kaya sa mga gustong ingatan ng toothbrush, toothpaste, pwede rin to sa kutsara, tinidor, sa mga makeup brushes. Bumili kayo nito. Nasa 100 lang to. Maganda siya. At least safe yung ating mga toothbrush. Hindi na yan pupuntahan para pag toothbrush mo, walang itlog ng mga insekto <laughs> na gumagapang. Minsan sa gabi pa naman gumagapang yung mga yan, naghahanap ng malamig. Eh, yung toothbrush mo malamig, walang matubig-tubig. Bumili ka nito para hindi dapuan ng mga ipis. O, Mima, maganda yan. Sosyal. Malaki pa siya, di ba?